Ayan guys, good morning, good morning. Dito tayo ulit sa Manila Bay. Ayan na naman si ulan. Ang dilim na naman guys. Ayan na naman yung ulan guys. Grabe ang basura guys. Grabeng basura. Ayan, ayan na naman si dilim. Ayan mga kaibigan nating naglilinis dito sa Manila Bay. Good morning, good morning sa inyong lahat mga kababayan. Ayan. Doon yun sa tambayan guys. Ito yung kanilang natambak na basura na nakuha. Ang dami. Ayan si Kuya Bayanihan, yung ating bangkero. Tumutulong sa paglilinis guys. Ayan na guys, ang ulan guys. Good morning, good morning. Ang dilim guys dito guys. Ayan na yung ulan guys. Takbo na naman tayo nito. Good morning, good morning, good morning. Parang ano dito guys, ayan may mga troso. Ang lalaki, ang dami mga kahoy guys. Ayan. Ayan na yung ulan guys. Good morning, good morning, good morning. Ayan na yung ulan, takbuhan na. Ayan, dami guys. May malaking puno dito guys. Dami mga galon-galon. Good morning sir.
Morning po.
Ito, laking kahoy na ito. Meron pang mga kawayan guys. Ayan, ang dami guys. Mga basura niluwa ng bagyo. Ayan na guys, umulan na guys. Takbuhan na tayo nito guys. Ayan na, umulan na. Silong-silong tayo guys. Silong-silong kasi naulan. Makisilong tayo dito sa ano guys. Sa may bangka sa gilid. Siguro mga hinalang naman to.
Ayan na guys, nagkapote na sila guys. Madilim ang dagat. Ayan. Makisilong muna tayo dito. Makisilong lang po. Ayan. Saglit lang yan, mawala din yung ulan na yan. May naanod daw na kalabaw dito guys. Nandun, nakabalot doon. Ayan, nakapote na sila guys. Si Kuya, ayan. Tibay ni Kuya guys. Maulang morning. Monday morning. Ayan, dilim ng dagat guys. Madilim ang dagat. Good morning po.
No, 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 no.
<laughs> Parang di yata tayo binibiro dito. <laughs> Baka patakbuhin din yata tayo doon sa taas.
No, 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 no.
<laughs> Lumalakas po eh.
何？お前はもう死んでいる。
Malakas yung ulan guys. Silong ako dito kay Manong. <clears throat> Ito na ba yung bagong gawa dati nong?
Hindi, naibaba na yun.
Ah, nababa na yon? Yung ginagawa niyo dati? Ah.
Ayan, maulan pa rin siya guys. Malakas na yung ulan guys. Takbo na ako guys. <laughs> Takbo na ako guys kasi malakas na yung ulan. Yeah. Ayan na, bibili na si Manong. Bibili na si Manong ng tilapia.
Alimasag na hinahanap ko.
<laughs>
Ano na, naghahanap na kami ng alimasag. Wala makuha eh.
So yun na nga guys, ayaw tumigil ng ulan guys. Ayan, maulan pa rin siya guys. Good morning, good morning. Happy Monday. Dito tayo sa Manila Bay, sa Roxas Boulevard guys. Ayan o. Roxas Boulevard. Oh. Wala pa rin tigil yung ulan guys. Good morning. Maraming salamat guys sa nanonood ng video ito guys. Thank you, thank you. Good morning. Happy Monday sa lahat. Ayan. Please support Garibay Mix Vlog. Thank you. God bless.